From this to this. <coughs> Samahan niyo ako sa aking journey na maging isang kilalang artist. Eh! Na uukitin natin ay itong babaeng version ko. Kaya ginawa ko na ako yung reference kasi magagawa ko yung posing na gusto kong mangyari sa aking art. Pagkatapos nun, inaral ko na kaunti yung pagkakaiba ng katawan ng lalaki at babae bukod sa meron itong dibdib. Kaya ayun, niliitan ko yung katawan, yung braso, tsaka yung mukha. Hindi din naman talaga sobrang importante dito sa akin na maging accurate yung katawan ng babae. Kasi ang final finish nito ay may damit siya. Pero ginagawa ko pa din para may practice na ako for future artworks. Nakakatuwa yung brightness, no, parang may disco dito pa iba-iba. <laughs> O, diba parang si Raulo lang? Ngayon, dito naman tayo sa kamay. At dito, ginagamit ko na yung hobby knife na dumating last time. Napakaganda na ito, buti na lang sinuggest to ni Rafael Benito. Kumpleto. Ay, gaga rhyme. Nahirapan ako dito, bay. Kasi ang liliit na ng mga detalye. Pero panigurado, mas mahihirapan ako dito kung cutter pa din gamit ko. At ito na yung last step, inaayos lang natin yung layering sa daliri. At ito na yung look niya so far. From this to... Fuck! Ganun!